Iba eh. Si ano gusto niya ano, satsan eh. Si Rose eh.
Rose Ann?
Hmm.
Bakit? Di ba sa ka rin na hindi pumasok?
Satsan din ako eh.
Di ba apat-apat yun?
Anim-anim.
Sarap pa ng kanin nila, no? Buwagag.
Dadating yung mga tagapagligtas mamaya.
Team Jason. Grabe, nagkaroon ako nung ano, nung mahigit 10 na resibo. Sabi ko, dapat sa'yo yun, ah.
Nawala rin ako kanina.
Ayos lang yan para lahat tayo makaranas na.
Pero si sa ticket yun.
Parang hindi na nga ako nahihirapan sa ganun na ano lang ako, imbestiga, naiinis ako pag ganun eh.
Matagal ang oras, nakakinakain niya. Imposible namang hindi ka maging ano, di ba? Mag-imbestiga ng maigi, kundi
Pero hindi makukuha yung madami.
dami, no?
Tama rin din sila dun.
Kain. Kain.
Ito, 15 pesos lang, ah, 15 pesos lang.
15 lang din akin ko.
Oo, 15 lang. Kanin, 15 din.
Kaya ko itlog, pampawala ng lasa ng tulog na kailangan.
Hindi. Kunin mo yung kalahati.
Wag.
Marami itlog sa bahay.
Ito pala. Hindi, okay na ako kay Larry. Okay na.
Marami itlog sa bahay. Kinuha ko lang dahil ang ganda yung itsura niya.
Grabe.
Bahin. Ibang mayaman.
Pag bumibili kaya kami ng itlog, tray-tray. Isang tray sa bahay namin, isang tray sa opisina ko.
Mas mura kasi.
Sa palengke kasi, merong option na may 5 pisong itlog eh.
Ha? Meron ba nun?
Maliliit.
Pugo ata yun eh.
Hindi, may maliliit. Maliliit pa na manok. Tapos yung mga 9 pesos, malalaki na yun.
Yun lang, pwede ko na merienda eh. Tatlong maliliit na gano'n. Scramble mo. Ayun na.
Ano doon?
Wow, sarap, lechon!
Magkano po? Isa nga po.
Ako rin. 25. Yan ang gamot sa ubo. Malamig na coke.
<coughs> Hindi kasi na ano ko sa
Ano yun, sir? Sobrang
ayun.
Ma'am, ano sa'yo? Ito po. Combo bigay. Ano ulam mo, ma'am? Tsaka
Tapos kain uli sa bahay.
Tutulog na ako, matumalma ka dyan.
Wala akong maluloko.
Wow! Okay ka dyan.
Ako kakain pa.
May ano po kayo?
Kakain uli ng alas 4. Atay!
May tissue. Sisig ayaw mo? Masarap sisig ng ate.
Masarap din yung lechon lang eh.
Sa ano rin?
20. Thank you.
Magkano yung lechon lang?
Yung lechon lang po, 80 po isang order. 80.
Ah, pero pag na-dish, 89.
Opo, pero half lang kasi yan, sir.
Ha?
Half lang kasi yan.
Ah, pagka sa dish?
Ah, yung pagka yung mga combo. Pero pag isang order po kasi, ano,
Di mo pa inubos.
Konti lang, may sipon pa ako.
Sige pa, ano, pabili.
80. Wala pa po.
Kakain ka ulit?
Dine-in,
Hindi, sa mamayang hapunan.
take out, sir.
Ah, take out. Yun lang, ito lang.
May binili pa nga akong ano dun eh, kamote
Ulam lang.
Ang bango ng chicken.
tops.
Ay, oo, bagong dating oh, chicken.
May kamote tops pa pala ako sa ref. Hindi ko pa na ano, ilang araw na yun.
Kamote to.
I-ano ko lang yun eh, ibo-boil ko lang yun eh.
Saan mo nabili?
Ano, ano?
Kamote top.
Kamote tops?
Ano yun?
Dahon ng kamote.
Ah, ah, talbos.
Ang sarap nun, parang ganito yun pag ginano mo.
Talbos. I-ano yun, ibo-boil ko lang yun. Sasawsaw sa patis.
Bagoong. Alam.
Walang bagoong sa amin yun.
Hindi ka ma...
Saka yung Coke na maliit.
Oo, sarap.
Coke na maliit po. Bali 105 po.
Ah, pinag-usapan. Tagal mo siya.
Ganon din tayo.
Yun, pa. <clears throat> Gano'n kayo bukas.
Oo, ganon din tayo.
Wow. Pasado naman.
Thank you po.
3 point.
Thank you. 3.0.
76.
Taas.
Taas ah. Bye!
Tingin ba niya?
<laughs> Nangingi. Sige. Masarap yung lechon nila kahit konti lang.
Hindi ko pa natikman eh.
Konti lang ang dami mong kanin kasi ano, malasa siya tapos ano, solid.
Malasa ta.
Hindi siya ano, makunat pa siya.
Ang liit naman ng serving ng gulay niya.
Ha?
Ang liit ng serving ng gulay niya.
Oh, pero 25 lang yun.
Liit pa rin. Isang ano lang.
Masarap.